Isang napakagandang umaga po, no, sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, sharer, commentator. So sa inyong lahat, no, na mahilig sa ganitong usapin about farming. So ngayong umaga mag-update lang po tayo para ma-share ko po sa inyo ang sitwasyon po ng ating tanim. So ito na po ang ating kamatis na Diamante Max F1 kung saan may napapansin na po akong mga maliliit na bulaklak, no, sa bandang talbos mga ka-farmers. So kailangan na po natin to siyang talian kasi medyo matangkad na. Tapos yung iba ay napipilay na mga ka-farmers. So ito na po sila, no. Maganda na pong tingnan. So balak na po namin tong talian mga ka-farmers kasi medyo matangkad-tangkad na po sila na konti. Yan. So pag may ulan, may hangin, bumigay po ang mga puno. Kaya nga talian natin sila mga kapwa ko ka-farmers para maganda po ang kanilang stand. Okay, so sa nagtatanong sa akin sa tamang planting distance sa palya, sa kamatis, dahil taniman po dati ito ng ampalaya, sobrang layo po ang ating planting distance ng mga ka-farmers. So huwag nyo itong gayahin. So nilagyan lang namin ng isang linya. So yung iba, yung ganito, kahit double row pa, malayo pa din. Pero sa akin ginawa ko lang isa. Okay, so kasi po mga kapwa ko ka-farmer, ang reason bakit nag-single row ako sa kamatis, kasi bago pa lang ako nag-farming dito sa part ng Luzon at kukuha ng experiment para ako mismo ang makaprobe, no, kung ano. Dahil nagtatanim ako nung nakaraang buwan nung bago pa ako, yung kamatis ko ay lagpas tao. So kaya nga sinubukan ko na single row lang. Pwede naman to gawin nating double row kasi malayo, oh, simula sa isang linya papunta doon. Malayo, no, mga ka-farmers. Yan. Simula dito, oh, papunta sa isang linya, ang layo, no? Kasi nasa 2.5 meters po mga kapwa ko ka-farmers. Okay, pwede naman natin to lagyan ng dalawang linya ng kamatis, pwede naman. Pero ginawa lang natin isa. So yun po. Okay, ang mai-share ko sa inyo.
Kamatis po at saka talong ang naitanim natin dito, no. So dito banda ang kamatis. So yung mga hindi pa natin nakikita, yun po ang talong bago pang tanim. Okay, so sa inyong lahat na mahilig sa ganitong usapin, lalo na sa mga bago nating mga viewers, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa ating munting YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye-bye.